Salamat, makapaligo na talaga. Nalilinis ba? Oo. Mga anong oras siyang papatayin?
Anong oras na, ma'am?
Aba, aywan ko kung anong oras. Sandali. Huwag ka masyado ano kasi, ano, siyempre, kahit papano ang binat ba ng nauoperahan, delikado.
Ah, hindi lang magbuhat ng mabigat.
Oo, wag, wag lang mag... Saka sa init ngayon, delikado, wag masyado. Buti nga, P G H ka tumakbo eh.
Oo nga. Napakalibre, ma'am.
Oo, ang P G H, yan, yan ang ano ng... Andyan ang tax ng gobyerno. Pakinabangan yan. Kasi yung pinuntahan namin ospital ng aking asawa ng kapatid ko, milyon gastos namin eh, perpetual eh.
Ah, mahal ba?
Ay, mamamatay ka lang.
Ginting na.
Eh, hindi naman tanggap dito sa Japan, ng, sa Pilipinas, kay foreigner naman siya.
Ah,
eight hundred thousand malagapak. Eh, patay pa rin.
pero na, namatay pa rin siya.
Umuwi, umuwi sa bahay na nakauwi man sandali lang. Perpetual yan. Kaya ayaw ko dito tumira sa Pilipinas. Pagdating ospital, ospital ang pag-uusapan, <laughs> ayaw ko. <laughs> Kaya wag ka masyado. Basta wag ka lang magbubuhat.
Sige, ma'am, salamat.
Okay lang, di kayo inom ng tubig.
Hindi na, ma'am. May tubig ko doon.
May dala ka?
Opo.
Mga anong oras namin papatayin? Ah, sini, sinimya na yan, bahala daw.
Kaya ano, ma'am, niya na, ma'am.
Pagtunog ng gate, ah, nandiyan na si Romel. Matagal ka namin inaantay eh. Sabi ko, nako.
Sabi ko nga,
Hindi kasi wala si Jun Piasta kasi doon sa kabila.
ah,
Hindi nagpunta.
sabi ko nga, uuwi pa man siya, madam, madu- marumi yung swimming pool.
Hindi, hindi nga ako nakapag-swimming eh. Pero ngayon, oh. Sige, mamaya makakapag-swimming na ako.
Sige po.
Salamat, Romel. Inumin mo yan, pampatunaw ng kinain yan.
Opo, ma'am.
Ah, lilinisin ang bituka mo.
Sige po.
Ingat. Salamat. Salamat. Kasi, ba't ko pina-andar yung ano? Ba't ko pina-andar yung ano, Nimia? Para malinis <laughs> yung steps. Di ba?
Ah, oo, madaming baon si Romel na tubig. Hindi po pwede na walang baon na tubig eh. Sa sobrang init. Wala pa akong suklay na umano. May, may mga bula pa eh. Di nawala din ang, nalinis din sa ilalim kasi kahapon ng dumi na nito. Hmm, ang dumi-dumi kaya nito. Hindi ako nakakapaligo. Bagong opera yan siya, kalalabas lang. Ah.